Get ready for the juiciest updates, hot scoops at behind the scenes chika sa mundo ng showbiz. Una rito, Sandro Muhlach nagbigay ng emosyonal na pahayag matapos magsampa ng rape complaint laban sa kanyang alleged abusers. Sa isang Instagram story, binigyang diin ni Sandro na hindi siya mananahimik matapos magsampa ng rape complaint laban kina Jojo Nones at Richard Cruz. Ayon pa kay Sandro, ang insidente ay labis na nakaapekto sa kanya na nagdulot ng matinding anxiety at post-traumatic stress disorder. Dahilan kung bakit hirap rin siya makatulog at araw-araw daw siyang binabalikan ng trauma na naranasan niya. Sa kabila ng kanyang pinagdadaanan, sinabi rin ng twenty-three-year-old actor na ginagawa niya lahat para hindi mag-alala ang kanyang pamilya, lalo na ang kanyang ina na nasa Amerika. Dagdag pa niya, quote-unquote, "Diring-diri pa rin ako sa sarili ko. Napakahirap tanggapin lahat ng ginawa sa akin. I'm trying my best to be okay para hindi mag-alala yung pamilya ko, lalo na yung mami ko na nasa Amerika na araw-araw umiiyak dahil sinisisi niya ang sarili niya na malayo siya at hindi ako maprotektahan." Sinabi rin ni Sandro na ang kanyang laban ay para sa lahat na nakaranas sa pang-aabuso at tinapos niya ang kanyang mensahe ng salitang "The truth will prevail." Samantala, matapos ito, nag-repost din si Sandro ng isang social media post na nagpapaalala sa mga biktima ng pang-aabuso na hindi sila nag-iisa.